Kung saan lapalop na kami nap napadpad. Makikita nyo, wala na halos bahay. O, isa. Katabi niya, seedling. Tapos doon, wala nang bahay. Doon. Nandito kami ngayon sa San Mateo para maghanap ng baby.
Baby.
Bibi. <laughs> Di. Maghanap kami ng inahing bibi para kay George. Dumaan kami doon sa oh, George Junior Dun, dumaan kami doon sa kamag-anak namin.
George Junior to.
Nadaanan namin siya. May bibi pala siya. Binigyan niya kami. Oh, ito, babae. Ayun, oh, cozy-cozy dyan sa, siya doon sa loob, oh. Well, kung mahirap maghanap ng bibi ngayon dahil sa siguro na, ihahanda nila sa Pasko o ano man.
Pasko.
Kaya mahirap. Kanina pa kami ikot ng ikot. Well, meron naman mga bibi pero syempre hindi pumapasa sa aming criteria. Maliliit.
May black.
Oo, merong baltik. At uh, yung iba, yung surroundings, hindi ko gusto. Yung kanal na filthy talaga. Siyempre, marami silang mga unwanted parasites.
Bullets.
Pero, we are uh, keep on uh, looking. Idadagdag lang namin to ang binili ni, ay binigay ni tita. At least, meron na kaming pauna. Binigay lang to, dito binili. Sabi niya, dali niyo na yung bibi ko.
Mm-mm.
O, yun siya. Medyo marungis nga lang dahil dun sa ano niya, ma maraming putik-putik. Well, let's keep on looking.
Let's go.
Nandito na kami sa bahay. Wala pa kami nakita, pero maghanap pa rin kami. Iuwi ko lang muna ito para, siyempre, para hindi siya magtagal na nakakulong.
Kasi mas stress.
So, hindi siya ma-stress.
Ay, narinig niya.
So, eto siya. Mataba. Ang taba-taba naman niya. Hmm. Me- medyo maputik lang doon sa lugar nila. Ngayon, gugupitan ko ng pakpak.
Pakpak.
Hop.
May ni Judge.
Oh, amuyin mo na muna. Hmm. Gusto niya, maamoy mo muna ni Judge.
Alaga mo yan, ha?
Oh, ayan ah. Oh, ang dungis.
Oh.
Saan ka pa?
Mamaya, maliligo siya dyan. Yun na sa Junior, Tart.
George Junior, ayan na. Ayan na.
Ay!
Oh.
Ay! Oh, angas, oh.
Oh.
Bigla siyang nag-ano.
Oh, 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 oh. Kilalanan. Kilalanan. Nandito na po tayo sa kilalanan portion kung saan makikilala silang dalawa.
Oh. Si, si Judge magulo. Judge, huwag ka dyan, bebe.
Ah. May, malaki-laking bibi, no?
Judge.
No, pwede na yan, no? Pwede, no?
Oo. Ay.
Wala ka. Bumabara ko na siya ngayon.
<laughs> Judging no, bebe.
Ah, aba. Aba. Tignan mo nga naman, oh. Friends kayo, ha, friends. Dumalaga pa lang tong babae.
Mm-mm. Nagpapakilala siya.
Ba, nagpapakyut-pakyut, ha. Ba, papakyut-pakyut, ha. <laughs> Okay.
<laughs> Hindi magtampo.
Well. <laughs> Oh, hindi, meron siya tinitignan. Ngayon, meron na kaming babaeng bibi para kay George. At, tignan niyo naman. Ginu hindi ko alam kung ginugulpin niya o... Pero yung babae, ano lang naman, nag, nagpapaano lang naman yung babae.
Inaayos niya lang yung pakpak.
Bibigyan ko muna sila ng ma machichibug.
Bibi, bibi, bibi! Bibi, bibi, bibi!
Sigurado, ano yan, mahilig kumain niya kasi ano siya eh, yung
Bibing bahay.
bibing oh. Oh, sige na.
Mga na. Alaya pang pangalan, Rugo. Mga na ka.
Sige na.
Mga na.
Eat. Eat, eat, eat.
Mga na, Ken. Mga na. Mm-hmm. Okay.
Yan.
Kainin sila. Ah, inaya niya. Mm. Next, kan kahino ka na magpapakain.
Sa mga brown eggers. Pero, bago ang lahat, obserbahan muna natin siya.
Tingnan mo muna.
Ah, hindi pa siya ano, medyo takot pa siya kay George.
Hindi kay judge?
Ay, George. Laki ni George, oh.
Mm-mm.
Bata pa yan.
May, pa, may tatlo pala tayong alagang mapuputi.
Oo. <laughs> Yung ano, yung babae, papalitan ko ng tubig dito.
<laughs> Buldit.
Para in case na maligo siya,
Oo.
malinis yung kanyang liliguan.
Danong.
Sapagkat siya'y napakarongis, ano? Hmm. Oh, yan.
Ay, may mga gabala sa ulo mo, ne?
Oo. Oh, ano na? Season of the mango. <laughs> Ang dungis, ano? Yung isa. Pero malaki siyang bibi, ha? In fairness. Bilog, oh.
Mm-mm.
Kita ba dyan?
Bibilugin. Oo. Bibilugin siya.
Oh. Tignan mo.
Ay, maranop na yung favorite. Bumaba siya.
Wow. Eh, oh, bilog na bilog siya, oh. Oh, di ba? Yung katawan niya, bilog. Oh, so, hindi siya maliit na bibi. Tsaka yung tuka niya mahaba. Pag maiksi ang tuka.
Ano, talo. Di katulad niyan si George, oh. Ang laki. <laughs> Ang laki, no? Sayang yung kapatid niya nawala eh.
Mm.
Lumipad. Nagbakasyon lang kaming, namasyal lang kami saglit eh.
Kaka kakaalis mo yan.
Pagbalik namin, wala na.
Akala niya siguro hindi siya makakakain.
Oh, yung babae naman napunta kay Rambo. Yun, pag pagpapalahi din siya. Sila kasi siguro ng babae yun. Itong babae to.
Ah, ah. Tsaka malaki yung kanyang paa. Tingnan mo naman.
Oo.
Yung mismong stick ng paa niya.
Yun ang importante.
Mismong ano niya, pata. Pata na eh.
Mahaba.
Oo.
Hindi maigsi. Hindi siya ano, mababa. Pag mababa, hindi gaano maganda.
Tsaka mataba yan. Eh, katatapos mo lang mag, ano, poops, Kobe. Let's go, magpakain na. Habang nakababa si favorite.
Oh, okay. Tayo. At kumain ng biryani.
Biryani.
Maraming klase yan. Mm. Ba.
Walang manok dyan ah, walang manok.
Smorgasbord. Mm. Dito. Halika kayo rito. Ay, nagnakaw na yung isa, oh. Sige. <laughs> Tingnan mo, tuwan-tuwa sila sa kitchen leftover, oh. Sige. <laughs> Oy, hindi si Ryan, ha. Matino yan. May Shanghai pa nga dyan, eh.
Isang piraso.
May Shanghai. <laughs> May Shanghai, may biryani, may plain rice, may pasta.
May pizza.
Oh, birthday kasi ni nanay, eh. Oh, yan na, ah. Malinis na yan. Ang, ang tanging kailangan mo na lang gawin, eh, magpaputi sa pamamagitan ng pagligo. Ha? Pansinin natin siya ulit. Oh, di ba? Bilog. Bilog na bilog ang kanyang pangangatawan. Lapitan. Ayan, bilog na bilog, oh. Para siyang bola. Hindi siya mahaba, hindi siya, hindi siya mahaba katulad nila Gretchen, pero bilog. Diyos ko po, bilog na bilog. Ang katawan niya kaninang inainawaan ko, ay nako, bilog. Sige, George. Ngayon, ngayong season na to, mag-iisang inahin na lang muna kami. Kasi gusto namin mag-focus sa mga binibreed naming mga manok. So para magiging ano muna sila, magiging parang supporting cast. Di katulad nung nakaraang season, ang lalaki ng mga bibi. Di ba? Ang daming mga bibi. Puro bibi, puro bibi, puro bibi yung mga video ko halos. Yung mga manok, sila naman yung supporting. O, so palit naman, para medyo ma-refresh yung inyong panonood, magpo-focus muna kami sa mga alaga naming mga manok. So sila eh, parang hindi na muna kami magko-commercial ngayon. For personal consumption na lang muna yung mga magiging anak nila. Pero meron din siguro mga mangilan-ngilan na ibebenta. Kasi nga dahil sa di naman namin yan mauubos kung magkakaanak sila ng twenty. Di ba? Di ba?
twenty agad, sabi ng ano, sabi ng Bibi, twenty agad, boss.
<laughs> Sabi ni ano mo ni Darang Jeng Jeng eh. Means Tita Jeng Jeng eh. Tagdami daw yan mangitlog. Yung lahi nila. So let's see. Ito yung kanilang old old bahay.
Lilinisin na lang yan.
Ipapakita namin sa inyo sa next episode kung paano namin na uh, iyan ipe-prepare para sa kanila. Ah, alright. So, sana nag-enjoy kayo sa aming paglibot. Although konti lang yung mga clips. Actually, wala nga yata ang clips, ano? <laughs> At least, diba?
Wala.
Napakita namin yung konting lugar dyan sa inikutan namin. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam!
Paalam!
Oh. Talagang magiging lovers yan muna kayong dalawa. Dalawa lang kayo. <laughs>